Bakit may mga taong parang sobrang dami ng positive sa kanya, no? Good looking na, mayaman pa, tapos dami pang alam, magaling pa kahit saan mo lagay. Ba't kaya ganun? Unfair ba si God? Pinag-isipan ko yan eh. Pero na-realize ko sa creation ng God, iba-iba eh. May butterfly, di ba? Merong lizard, may snake, merong dragonfly. Iba-iba yung kinreate niya, no? At bawat kinreate niya may purpose. Ang ganda ng creation niya kasi yung mga birds, no? Hindi mo na sila kailangan turuan maging bird, di ba? They just fly naturally sa kanila. Tapos yung bees, they just do their job. They sip the nectar from the plants, no? From the flowers. Yun namang butterflies, ganun din, no? They go to the flowers, they sip the nectars. Yung ginawa ng God na ecosystem, nagtutulungan eh, di ba? Yung birds, pipitasin niya yung prutas, dadalhin niya yung prutas, tapos yung buto, idudumi niya doon sa ibang lugar. So, nag-sprout yung tree sa ibang lugar. That's how we had forest cover. So, the whole creation of God, nagkakaroon ng ecosystem, nagtutulungan, di ba? So, that's how God created. Hindi pare-pareho yung kinreate niya. That's how they help one another. Ang tao, bakit ganun? Kinakailangan pa natin mag-aral para malaman natin kung anong gagawin natin. Di ba? Ba't ganun? Pag binasa mo naman sa Bible, sa Genesis, di ba? Hindi naman tinuruan eh. Sinabi sa kanila, you work, you take dominion, you multiply, you thrive. Hindi sila tinuruan <laughs> kung paano. Walang school noon, ano? Pero sinabi lang sa kanila, ito gawin nyo. Inutusan lang sila. Pero ngayon may school, ano, iba-iba. Iba-iba tayong gagawin, iba-iba tayo ng talent. Kailangan ma-discover natin. And I think that's how it is, no? Because nagkaroon nga ng separation from God tayo as human beings. Habang nagkakaroon tayo ng relasyon kay Lord, habang lumalakad tayo na kasama siya, natatagpuan natin yung ating purpose, no? At yung trabaho natin nagiging meaningful sa atin. At alam natin na dinadala niya tayo doon sa tamang lugar, no? Kung saan tayo makakasilbi at nasa-serving purpose. At kung saan tayo magpo-prosper at magta-thrive at maging blessing sa iba. So I think talagang ganun ang creation ng God, iba-iba tayo. Kasi pag tinignan naman natin na bakit sila ang galing, naiinggit tayo, nadidisempower tayo, parang ibig sabihin, nawawalan tayo ng pag-asa sa sarili natin, nawawalan tayo ng tiwala sa Diyos na tuloy kinu-question natin, bakit ako ginawang ganito? Mahirap lang ako. Bakit ako ginawang ganito? Kulang kulang ako ng talento. Samantalang meron naman tayong paglalagyan kung saan tinalaga ng Diyos na ilalagay tayo. So matatagpuan natin yan kung patuloy tayong lalakad na kasama siya. Makilala natin si Jesus na nagtanggal ng separation between God and men through the cross, no? And then patuloy tayong lumakad sa Kanya. Matatagpuan din natin ang ating purpose kung saan tayo magta-thrive.